Tay, ngayon na po pala yung kuha po namin ng card. Malalaman na po namin mamaya kung ano pong mga grades namin. Ha? Ganun ba, anak? Sige. Balita mo na lang ako mamaya pag-uwi mo, ha? Kung ano mga grades na iano mo sa akin.
Wow.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Nandito na po ako, Itay. Ang init. O, anak, buti nandiyan ka na. Kamusta yung mga grades mo? Pasado ba? Ayos naman po, Itay. Sa katunayan nga po, wala po akong line of 7.
Sana all.
<laughs> Mahusay, anak. Ganyan talaga.
Ito, sir, sandali, sandali.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Pag matatalino ang mga anak ko talaga. Pag-usahin mo lang. Ano ba yung mga grades mo sa iba't ibang mong subject, anak? Yung sa English ko po, 67.
Oh my God! Wow!
Yung sa Math, 58. Yung sa Filipino, 65. Yung sa AP, 69. Yung sa Araling Panlipunan, 57.
N ka nin humiliation de ye. Humilié de.
Yung sa MAPE, 64. At sa PLE naman na, Tay, 66. O, di ba, Tay? Wala akong line of 7 sa mga grades ko. Di ba? Ang talino ko?
What?
<laughs> Oo nga, anak. Napakatalino mo. Ayan, kaya talaga katalino ang anak ko. Wala talaga line of 7 sa grade niya. Proud ako sa'yo, anak. Proud na proud ako sa'yo.